Ganon siya, tatakbo muna siya ng parang ano, din mubaking na siya.
Hindi pa babakit siya, hindi pa yung hindi pa siya, bababa lang.
Kukuha ng bulyo, buylo yan ta. Kukuha yan siya ng buylo. Ayan guys, nandito kami ngayon sa ah, bintana ng bahay namin kasi yung bintana ng bahay namin dito sa Occidental Mindoro is, uh, anong tawag nito? Nasa ano siya, nasa gilid ng airport. So lahat ng eroplano dito dumarating a day, ay daily is makikita po namin. So ayan, ayan, tingnan niyo siya, pagmasdan niyo siya. Bumabaking yung eroplano, guys. Bumabaking, kukuha ng bulyo. Yan, ayan, lumalakas na ang kanyang tunog. Lumalakas na, palakas na ng palakas. So ayan, bubuylo na yan siya guys, kasi palipad na yan siya. So ayan, o oh, diba? Ayan. Ayan. Palakas na palakas. Bubuylo yan, bubuylo, bubuylo. Bubuylo na. Ayan guys, bumubuylo na siya. Bumubuylo na siya. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan, bumubuylo na siya. Ayan. Wala na, lumipad na.